Shaquille O'Neal sinabing ibigay na lang kay Dalton Knecht ang playing time ni Max Christie. Pero bago yan, dito muna tayo sa resulta ng mga laro kanina mga tropa. Muling nakuha ng Golden State Warriors ang panalo kontra New Orleans Pelicans sa score na 104-89 kahit wala sina Stephen Curry at Andrew Wiggins. Pinangunahan ni Buddy Hield ang Warriors na may 21 points, habang si Kuminga ay nagtala ng 16 points. Nag-ambag din si Trace Jackson Davis ng 15 points at 9 rebounds, habang si Draymond Green ay may 14 points, 6 assists at 5 blocks. Nakapag-ambag din si Podziemski ng 13 points, 9 rebounds at 8 assists. Samantala, nakuha naman ng Boston Celtics ang kanilang unang pagkatalo sa regular season kontra Indiana Pacers sa score na 135-132. Si Benedict Mathurin ang naging bida para sa Pacers na gumawa ng 30 points, 11 rebounds at 4 assists, habang nag-ambag din si Pascal Siakam ng 29 points at 11 rebounds. Si Tyrese Haliburton naman ay may 17 points, 5 rebounds at 12 assists. Bagaman nag 2 out of 10 lamang siya sa 3-point line, na ipanalo pa rin ng Pacers ang laban. Hawak na ng Pacers ang kalamangan sa buong laro, ngunit sinubukan pang humabol ng Celtics sa pamamagitan ng 14-2 run sa huling 2 minuto, dahilan upang umabot ang laro sa overtime. Sa huli, napanatili ng Pacers ang kanilang composure upang maging unang team na tumalo sa Celtics ngayong season. Sa ibang laro, nanatiling malinis ang record ng OKC Thunder matapos talunin ang San Antonio Spurs 105-93. Hindi nakaporma si Victor Wembanyama, nagtala lamang ng 6 points at 8 rebounds, habang si Chet Holmgren ng OKC ay may 19 points, 5 rebounds at 2 blocks. Sa early games ng season, mas maganda ang pinapakita ni Holmgren kumpara kay Wembanyama. Samantala, ang rookie ng Lakers na si Dalton Knecht ay nagkaroon ng magandang performance sa laro nila kanina kontra Cleveland Cavaliers, matapos makapagtala ng career-high 18 points, 3 rebounds at 1 assist na may shooting percentage na 6 of 12 sa field. Siya rin ang kauna-unahang rookie ngayong season na nakapagtala ng 15 plus points. Dahil dito, may mga fans at NBA analyst na naniniwalang dapat bigyan ito ng mas mahabang playing time. Ayon nga kay Shaquille O'Neal, mas mabuti nga daw na ibigay na lang ang playing time ni Max Christie kay Dalton Knecht dahil habang tumatagal si Knecht sa loob ng court, mas lumalabas ang kanyang galing, gaya na lang noong preseason game nila kontra Phoenix Suns kung saan nakapagtala siya ng 35 points kasama ang 20 straight points. Sa laro nila kontra Cavaliers, nakapagtala siya ng mahahalagang puntos sa fourth quarter matapos siyang ibabad ni Coach JJ Redick. Sa kabila ng solidong simula ng Lakers na nagtapos sa 3-0 record, hindi naging sapat ang kanilang effort sa huli laban sa Cavaliers. Ang team ng Cavs ay nakagawa ng double-digit lead sa first quarter pa lamang at na-maintain ito hanggang matapos ang laro. Nagtapos si Anthony Davis na may 22 points, 13 rebounds, 2 assists at 2 steals, habang si Lebron James naman ay may 26 points, 6 rebounds at 3 assists na may shooting percentage na 9 of 13 sa field.
Kulang nga sa suporta ang Lakers mula sa kanilang bench players kumpara sa bench ng Cavs. May 6 points lamang si Jaxson Hayes, 5 points si Gabe Vincent at isang free throw lamang ang naitala ni Cam Reddish na unang beses pang naglaro ngayong season. Si Max Christie ang pinakamatagal sa bench na may 27 minutes, ngunit nagtapos lang ng 6 points at 1 of 6 shooting sa field. Kaya ayon kay Shaquille O'Neal, mas mabuti pang ibigay na lang kay Knecht ang playing time nito.